Ang pag-aaral sa wika ay isa sa mga paraan kung paano natin binibigyang halaga ito. Isa rin ito sa mga gawain para pagyamanin ang sariling atin, gaya na lamang sa pagbibigay halaga natin sa ating wikang kinagisnan, ang unang wikang ating natutuhan. Marami ang nakapagsabi na kadalasan ang mga wikang namamatay o biglang naglalaho ay ang mga wikang katutubo dahil sa mga makabagong wikang nagsusulputan, dulot ng pagbabago ng mundo, epekto na rin ng globalisasyon at modernisasyon. Isipin lagi natin na nasa wika makikita ang tunay na yaman ng kultura ng ating lahi. Kung kaya't marapat lamang na pahalaga natin ang ating wika. Bago ako dumako sa paglalahad ng aming papel pananaliksik, ay hayaan niyo po akong batiin ng magandang buhay ang Komisyon ng Wikang Filipino, pati na rin ang Cebu Normal University Sentro ng Wika at Kultura na silang nanguna sa libreng pandaigdigang komperensya sa paglalahad ng pananaliksik pangwika. Malugod ko ring binabati ang aming tagapayo ng aming pananaliksik na si Ginang Annie Y. Samarca at gayon din ang mga nagsilbing mga miyembro ng panel na si Ginang Arevalo, Binibining Alejandro at Binibining Cabrera na, na nagbigay ng tibay sa aming pananaliksik. Sa lahat ng mga delegado at mga nagpakadalubhasa sa wika, panitikan at naglimbag ng mga papel pananaliksik pangwika, isang mapagpalang araw at maligayang buwan ng wikang pambansa. Masayang pag-aralan ang sariling wika, ika pa nga. Dahil nalalaman mo rin ang kahulugan ng bawat salitang iyong ginagamit, tulad na lamang ng wikang Kamayo. Mahiwaga kung ating iisipin ang wikang ito, dahil maliit lamang na porsyento rito sa Pilipinas ang marunong magsalita. Subalit, ito ay itinuturing na yaman ng ating lahi. Bagaman, sa paggamit nito ay nagbabago rin, dulot ng mga taong gumagamit nito, na naging problema rin sa ilang mga tao kung paano ito intindihin. Kaya, sa araw na ito ay ilalahad ko ang aming pananaliksik na pinamagatang Pagbabagong Morpoponemiko ng mga Salitang Kamayo ng mga Magsasaka sa Surigao del Sur. Sa puntong ito, itatalakay ko ang daloy ng aming pananaliksik na nasa pormang M R A D mula introduksyon, metodolohiya, resulta at diskusyon. Nawa po'y inyong magustuhan at mapakinggan.
Ang pag-aaral na pinamagatang Pagbabagong Morpoponemiko ng mga Salitang Kamayo ng mga Magsasaka sa Surigao del Sur ay isinulat ng mga mananaliksik mula sa Northeastern Mindanao State University, Tandag Campus, nina Joselito R. Abasolo, N D V Asilong, K P Ferrer, Ethel Joy M. Ligo, Lidemi C. Ramirez at Evelyn P. Rolona. Ngayon ay dumako na tayo sa paglalahad ng aming papel pananaliksik at sisimulan natin ito sa introduction. Ang mga salita ng wika kapag nilalapian ay dumaraan sa proseso ng pagbabago at ito ay ang tinatawag na pagbabagong morpoponemiko. Ito ay sa wika ni Durano noong dalawang libo't dalawampu. Ang ganitong proseso ay nangyayari rin sa mga salita ng Kamayo, gaya na lamang ng salitang sirib na nilapian ng hulaping an ay naging siriban. At ang ponamang ra sa salitang Kamayo na siriban ay pinalitan ng ponamang la at ito ay naging siliban, nangangahulugan sa wikang Filipino na silipin. Sa pag-aaral ni Cabales at iba pa noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ang wikang Kamayo o tinatawag ding Kadi ay isa sa mga wikang sinasalita sa Mindanao, lalo na sa Barangay Kauswagan, San Agustin, Surigao del Sur, kung saan isinagawa ang pag-aaral. Samantala, pinag-aralan ng mga mananaliksik ang pagbabagong morpoponemiko ng mga salitang Kamayo ng mga magsasaka, partikular na sa aspekto ng pandiwa upang mabigyang kasagutan ang mga nakitang problema na ilan sa mga terminong pagsasaka rito sa Surigao del Sur ay mahirap itong intindihin. Kumpara sa karatig probinsya, dulot ng wikang Kamayo ang ginamit. Nakita rin na naging problema ang pagkakaroon ng pagbabago ng salita, epekto ng impluwensya ng kaligiran nito, pati na rin ang pagkakaroon ng baryasyon sa wika. Nagpatunay rin na ang kakulangan sa kaalaman tungkol sa proseso ng pagbabagong morpoponemiko sa mga salita ay naging problema, kung kaya ay hindi nagamit ng tama ang bawat paggamit sa salita. Gayunpaman, naipakita at nailahad ng mga mananaliksik ang mga proseso ng pagbabagong naganap sa mga salitang Kamayo ng mga magsasaka at naisalin ang mga salita sa Filipino. Nakatutulong din ang pananaliksik na ito sa mga mag-aral na kumukuha ng mga kursong agrikultura. Sa loob ng paaralan, may iba't ibang wika ang ginagamit at ang pagkakaiba ng katawagan. Subalit, iisa lamang ang kahulugan nito nang dahil sa variety at baryasyon ng wika.
At ito naman ang metodolohiya ng pag-aaral. Ang pag-aaral na ito ay gumamit ng metodong kwalitatibo at disenyong deskriptibo sa pagbigay linaw sa pag-aaral at pag-aanalisa ng mga datos. Purposive sampling ang ginamit sa pagpili ng mga informante sa pag-aaral. Ang mga pangunahing sumagot ay dumaan sa criteria o pamantayan gamit ang demograpikong profile. Naging informante ang mga lehitimong residente sa Barangay Kauswagan, San Agustin, Surigao del Sur na nasa edad na anim, pat, anim na po pataas. Anim na informante ang lumahok sa pag-aaral. Isinagawa ng mga mananaliksik ang teknikal na interview upang makuha ang kanilang panayam na nilapatan din ng audio recorder. Inihanda ng mga mananaliksik ang sampung katanungan na nasa wikang Kamayo bilang batayan sa ginawang instrumentong talatanungan. Nakapaloob sa talatanungan ang mga tanong patungkol sa pagsasaka. Pasalitang sinagot ng mga informante ang bawat tanong. Matapos makuha ang mga kasagutan ay sinulat ng mga mananaliksik ang kanilang mga sagot sa papel bilang pangunahing kasangkapan sa paglikom ng mga kinakailangang datos sa isinagawang pag-aaral. Matapos maisulat ng mga mananaliksik ang kasagutan, ay sinuri na at nagkaroon ng masusing pagtatalakay ang mga mananaliksik patungkol sa pagbabago ng karaniwang anyo ng mga salitang Kamayo ng mga magsasaka ayon sa mga termino ng pagsasaka. Nagkaroon ng pahintulot bago isinagawa ang pag-aaral. Gumawa ang mga mananaliksik ng liham pahintulot at pirmado ng tagapayo ng pananaliksik upang at ng pangunahing leader sa barangay upang maging kasunduan at walang paglabag sa isinagawang pag-aaral at ng mga mananaliksik na mayroong non-disclosure agreement. Ito naman ang resulta at diskusyon ng pag-aaral. Sa pag-aaral na ito, mayroong pitong pagbabagong morpoponemiko ang natuklasan sa mga salitang Kamayo ng mga magsasaka. Una na rito ang asimilasyon. Ang asimilasyon ay tumutukoy sa pagbabagong anyo ng morpema dulot ng impluwensya ng katapig na tunog nito. At ang mga halimbawa nito ay ang panlaping nagtatapos sa nang, sing, sin o sim at pati na rin ang pang na pwedeng maging pan o pang. Dahil sa kasunod na nakatinig, ito ay ayon ni Kinong dalawampu libo't dalawampu. Ipinakita sa mga inilahad na talahanayan one ng mga salita ang mga salitang Kamayo ay nagkaroon ng asimilasyon na pagbabagong morpoponemiko. Dalawang panlapi ang may pagbabago sa mga salitang naasimila. Ang mga ito ay ang panlaping makapangalan na pang at ang panlaping makadiwa na mang. Ang panlaping makangalan na pang ay naging pang dahil ang salita ay inunlapian ng ponemang nagsimula sa ba at pa, tulad ng salitang badi o malaki na inunlapian ng pang ay naging pangbadihi na may katumbas sa salitang Filipino na pampalaki.
Ang proseso na ito ay katulad din sa salitang Kamayo ng na baraw na inulapian ng pang ay naging pangbaraw o sa wikang Filipino ay pamintasan, bihawan na naging pambihawan o pampalayan. Mapapansin din mula sa mga inilahad na mga salita sa Talahanayan one na kapag ang salitang inulapian na panlaping pang ay nagsimula sa ponemang da, ga, ha, ka, la, ma, sa, at ta ay napalitan ng ponemang kapag di ganap ang asimilasyon, tulad ng salitang daro na naging pandaro at kung isalin sa salitang Filipino na panararo. Nagkaroon naman ng pagbabago ang panlaping makadiwa na ma kapag inalapian sa mga salitang nagsimula sa ponemang ra tulad ng salitang anod na naging man-anod na katumbas sa salitang Filipino na mang-apaw. Nilagyan ng gitling ang salitang mang-apaw sapagkat walang salita ito sa Filipino. Ang salitang basak ay naging manbasak o mananim sa Filipino. Ang ikalawang natuklasan na pagbabagong morpoponemiko ng mga salitang Kamayo ng mga magsasaka ay ang pagpapalit ng ponema. Sa wika ni Samarca noong dalawang libo't labing-anim, ang pagpapalit ng ponema ay ang tawag sa pagbabagong nagaganap kung mayroong pagpapalit sa pagbuo ng salita at nasasabayan nitong pagbabago ng pagpapalit diin. Kung mapapansin ninyo sa talahanayan two point one at two point two, pagpapalit ng ponemang da sa ra at pagpapalit ng ponemang ra sa la, malinaw na kung sa Kung titingnan natin ang talahanayan two point one, malinaw na ipinakita sa talahanayan na ito na ang pagpapalitan ay nilalag ay nagagawa kapag nilalagyan ng hulaping un at an ang salitang ugat at ang ponemang da ay naging ponemang ra. Optional ang pagpapalitan ng ponemang da at ra dahil hindi nagbago ang kahulugan nito, bagamat higit na ginagamit ang ponema, ponemang ra sapagkat ito ay naayon sa likas na hilig ng mga Kamayo na gawing madali para sa kanilang pagbigkas. Ang ganitong proseso ay katulad lamang sa talahanayan two point two. Ang ikatlo ay ang pagkakaltas ng ponema. Ang pagkakaltas ng ponema ay ang pangyayaring naganap kung ang huling ponemang patinig ng salitang ugat ay nawawala kapag kinakabitan ng hulapi. Ito ay ayon ni Durano dalawang libo't dalawampu't dalawa. Makikitang totoong naganap ang pagkakaltas ng ponema sa ibabang mga, uh, mga katutubong salita ng wikang Kamayo kapag hinulapian ng pat, uh, panlaping an at han, gaya na lamang ng mga nabanggit na salita sa talahanayan ikatlo. Ang salitang balansyong sa Kamayo ay nilapian ng panlaping an, ay ito ay naging balansyungan, na binawasan ng ponemang ga ay ito ay naging balansyunan, na, na may uh, katumbas sa wikang Filipino na lagayan ng mga upo. Ito rin ay katulad sa mga salitang sumusunod sa talahanayan ikatlo. Ang kaapat ay ang metatesis. Ang metatesis ay ang pagbabago kung ang salitang ugat na nagsimula sa ponemang la at ya ay nilalagyan ng gitlaping n at ponemang la at na ay nagkakapalita, nagkapapalitan ng posisyon. Ito ay ayon ni Samarca noong dalawang libo't labing Anim, makikita sa talakayan apat na, ng metathesis na mayroong panlaping in ang makikita sa wikang Kamayo tulad ng mga halimbawang salita sa talakayan apat ay inilapi ito. Ang salitang linihukan ay nilagyan ng unlaping in at ito ay naging inlihukan. Ang salitang ito ay maaaring dumaan sa metathesis, metathesis kung saan ang salitang ugat na lihukan ay nag-, nagsimula sa ponemang la naging linihukan ang salitang inlihukan sapagkat malayang nagpapalitan ang ponemang la at unlaping in na ibig sabihin ay linihukan sa wikang Filipino ay galawan. Ang panglima, paglilipat diin. Sa wika ni Samarca noong dalawang libo't labing-anim, ang paglilipat diin ay ang mga salitang nagbabago ang diin kapag nilalapian. Ipinapakita sa mga halimbawa ng talakayan ng kalima na totoong nagkakaroon ng pagbabago ang posisyon ng diin ng salita kapag nilalapian ito. At dulot ng pagbabago ng posisyon ng diin ng mga salita ay nag-iiba ang kahulugan nito. Tulad na lamang ng salitang butngan na nangangahulugan sa wikang Filipino na lagyan, na kapag nilapian ng an ay nagiging butnganan, na nangangahulugan sa Filipino na lalagyan. Ito rin ay katulad sa mga sumusunod na mga salita sa talakayan ikalima. Ang pang-anim naman ay ang pagdaragdag ng ponema. Ang pagdaragdag ng ponema ay ang pagdaragdag ng isang panghulapi sa salita gayong mayroon na. Ito ay ayon ni Manuyag noong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ang halimbawa nito ay ang ala-ala plus han plus in ay nagiging alalahanin. Totoo plus han plus in ay nagiging totohanin. Makikita sa talakayan anim, mayroong mga salitang Kamayo ay maaaring dumaan sa pagdaragdag ng ponema. Ang salitang abunuhan na nilapian ng hulaping an ay naging abunuhanan, nang ibig sabihin sa Filipino ay lalagyan pa ng mga abuno. At ganito rin ang mga iba pang mga salita na sumusunod. At ang panghuli, may pungos. Malinaw na ipinakita rito ang salitang Kamayo na may pungos at mapapansin din dito ang pagkawala ng ponemang i na makikita sa unahan at ulihan ng bawat salita. Higit pa rito, lubos na ipinakita ang wikang Kamayo sa Surigao del Sur dahil sa mga salitang nagbibigay diwa o kahulugan. Natuklasan ng mga mananaliksik na mayroong pagbabawas ng ponemang i sa unahan at ulihan na ito ay nagsilbing pagkakakilanlan sa wikang Kamayo. Bilang kabuuan ng pag-aral, natuklasan ng, ng pananaliksik na ito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng oryentasyon sa wika, lalo na pagtuturo sa proseso ng pagbabagong morpoponemiko para magamit nila ang wika sa tamang pakikipagtalastasan at mabisang pag-uunawaan. At dito po nagtatapos ang paglalahad ng aming papel pananaliksik. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa binigay niyong pagkakataon sa amin upang maibahagi ang aming pag-aaral.